Yes mga boss, good evening mga boss. Yes mga boss, hapunan na, kain time na. Ito mga boss, pagkain ko. Sotanghon, ah, miswa. Ano boses guys, ayan. Miswa siya. At pinakang kanin ko, paksiw na isda.
Oh no!
Sarap to mga boss, miswa. Mm. Umuusok-usok pa. Mm. Ah, yan ang pagkain ko mga boss. Hapunan. Tamang-tama sa tagulan. Muusok-usok. Mm. Sarap mga boss. Yummy talaga. May paksiw na isda. Yes, mga boss. Yummy. Mm. Balitong hapon natin mga boss. Kaya let's go.